Hello everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Good morning, good afternoon, good evening at welcome po sa video na ito na kung saan man kayo <laughs> nanonood. Maraming maraming pong salamat sa patuloy niyo pagsuporta sa ating channel. Please don't forget to subscribe sa atin pong Coach Jarret Live YouTube channel. Meron din po tayong Facebook page. Meron po tayong <laughs> Facebook page na ang pangalan ay Pinasabat, mga kababayan. Pinasabat with Coach Jarret. At mapapanood niyo, meron po tayong YouTube at Facebook pages niyan. So paki-subscribe at paki-follow na rin po yun. At mapapanood niyo po ang ating programang yon ng live sa Radyo Pilipinas Radyo Publiko every Saturday, 8:30 p.m. Sa, yun nga, sa Radyo Pilipinas 738 sa AM Band, Channel 3 sa TV Plus, sa Channel 45 to 49 sa GMA Affordable. So, ayun mga kababayan, no, may update lang po tayo today. Oo. May update tayo today mga kababayan, no? Meron po kasing pasabog, no, na naibalita kanina. Oh, malaking pasabog ito mga kababayan. Ito po ay related pa rin kay Sara Duterte. Mm-hmm. Oo, mukhang the house of cards is starting to fall. Oo. House of cards eh. Oo, madaling matibag. So apparently mga kababayan, meron pong balita na uumpisahan na raw buksan ng AMLC or Anti-Money Laundering Council sa pamamagitan ng utos ng Ombudsman ang mga bank account si Sara Duterte. <laughs> Good luck. <laughs> Alam niyo mga kababayan, pag nangyari, good luck talaga sa mga Duterte. Kasi ito talaga yung pinaka-pinoprotektahan nila mga kababayan. Alam niyo kung bakit? Kasi tulad nga ng sinabi ni former Justice Carpio, sa impeachment po kasi noong June 30, 2025, nung bago pa po makancel ang impeachment, bago magsabi si Leonen, si Justice Leonen na unconstitutional daw ang pamamaraan na ginawa ng Kamara de Representante para ipagpatuloy ang impeachment ni Sara Duterte. Eh, sinasabi po ni Justice Carpio na ang bank records daw ng mga Duterte or specifically ni Sara Duterte ay ang susi sa katotohanan ng kanilang korupsyon. Oo. Sabi ho ng ni Justice Carpio, the issue there, pinaka-importante yung pagsubpina ng bank records. Yun ang pinaka-importante. Doon maglalabanan. Yun, mga kababayan. Mm-hmm. Ano ho ba ang halaga nitong bank records na to? Mga kababayan, noong pong June, eh, meron pong hearing, di ba, tungkol sa korupsyon ni Sara Duterte sa confidential funds at sa DepEd, di ba?
Nalaman nating lahat na si Sara Duterte binabribe yung kanyang mga tao para magsinungaling sa kanilang mga report. Nalaman natin na ang 125 million confidential funds kung saan-saan lamang dinala. So mga kababayan, doon sa hearing na yon, napag-usapan at na-bring up ni former Senator Trillanes yung kanilang yung bank accounts ng mga Duterte. At sinabi po noon sa 66 pages na Quad Committee report, sinabi po doon na ang AMLC ay dapat i-check yung alleged bank accounts ng mga Duterte na sila daw ay tumanggap ng pera sa drug trade. Ngayon mga kababayan, ito po matagal na ho itong chismis. Panahon pa ho ito ni Rodrigo Duterte bago pa ho siya maging pangulo. Ang unang naglabas po nito ay si former Senator Trillanes. Ngayon mga kababayan, gusto nilang ipag-ano to, gusto nilang i-push ang pag-alam kung totoo ba na merong natatanggap na pera ang mga Duterte sa mga drug pusher. Lalong-lalo na mga kababayan na meron ngang alegasyon na si Sara Duterte mismo ang kanyang kampanya ay binuhay ng POGO at ng droga. So tingnan natin mga <laughs> kababayan kung totoo ba to. Ito yung kwento nga ni Ramil Madriaga. So malalaman natin kung ano ang katotohanan dito sa mga darating pang panahon. Pero mga kababayan, sa isang interview kanina nabanggit na si Sara Duterte ay posible nang maimbestigahan, posible na hong makalkal ang kanyang mga bank accounts bago pa man mag-umpisa ang impeachment. At bago pa man, siguro ito na yung magiging laman ng impeachment sa 2026. Kasi mga kababayan, baka kung nakakalimutan lamang po natin, ang ombudsman po ay wala pong kapangyarihan na mag-suspend or magtanggal ng isang elected officials, or sorry, not just elected officials, but officials that are removable by impeachment. Meaning, hindi ho pwedeng isuspinde ng ombudsman ang presidente, vice-presidente, ang ombudsman mismo, sariling ombudsman, at ang mga pinuno ng constitutional commissions at ang hudikatura. Okay. Or members of the judiciary. So, mga kababayan, kasama rin pala yung members of Congress. Oo. Ang pwede lamang pong gawin ng ombudsman ay mag-imbestiga at magbigay ng rekomendasyon for impeachment. And as far as the members of the legislature is concerned, to recommend for an ethics complaint. Yun lang ho ang pwedeng gawin ng ombudsman dyan. Nasaan po ang kapangyarihan ng ombudsman? Nasa lahat ng empleyado ng gobyerno, sa lahat ng ahensya, GOCC, etc., etc., except doon sa mga binanggit ko kanina. Pero ngayon mga kababayan, mukhang magkakaroon na ng pagkakataon na makakalkal na nga ang mga bank accounts, alleged bank accounts, na kung saan, if I'm not mistaken, nakasulat dito, kung saan dumaan ang at least, ano to eh, billion-billion to eh, ayan, no, sa testimonya ni Trillanes. It asked the AMLC to investigate the existence of joint accounts as well as legitimacy of the transfers of huge sums of money to their accounts. Oo. According kay former Senator Trillanes, eh, ito raw si Rodrigo Duterte at si Sara Duterte ay tumanggap ng pera sa isang drug lord na si Sammy Uy. Kaibigan din to ni Pulong. Yan si Sammy Uy. Oo. So, tingnan natin ano bang sinabi dyan sa balita na yan. Panoorin natin to.
So, ano pang inaasahan natin in the coming days? Kasi parang nakita ko yung mga interview nyo sa ibang mga media organizations. Parang meron kayo binabanggit na abangan, Sir Ronald.
Well, mukhang malapit-lapit na. Hindi naman in relation dito sa testimony ni Madriaga. Mukhang malapit-lapit na na pabuksan yung mga bank accounts ni Sara in relation do sa investigasyon ng kanyang SALN at saka iba pang mga kaso na isasampa sa ombudsman.
Yun!
So kung meron mga isasampang kaso in relation kay Vice President Sara, etc., halimbawa sa SALN, ay medyo obligado ang ombudsman na mag-request sa AMLA at yung AMLA mag-request sa mga bangko na buksan yung mga bank accounts ni Vice President Sara.
Ano yun? Patay.
At siguro doon makikita natin kung totoo ba yung mga sinasabi halimbawa ni Senator Trillanes at ngayon si Madriaga na meron siyang mga relasyon sa mga sindikato na drug lords at saka mga pogo lords, etc. na nagbibigay sa kanya ng pera at sa kanyang mga kapatid at kamag-anak. So, pwedeng masettle na yan once and for all. Dapat kasi isisettle yan sa Supreme Court eh. Sa Supreme Court, sa Senado eh. As an impeachment trial court. Eh, hindi nangyari. Pero ngayon, pwede pa rin gawin yan sa pamamagitan ng ombudsman. No? So, hindi ako magugulat. Yun lang naman sinasabi ko. Hindi ako magugulat kung yan ay mangyayari na soon.
Mukhang hindi pa ngayon kasi alas 5 na, so wala nang ombudsman. So maaaring bukas to, Sir Ronald.
Hindi natin alam dahil magpapasko eh. Kayo ba? Hindi ba kayo tumitigil sa politika pag Pasko?
Papasko.
Kami ni Kong Terry hindi tumitigil eh.
Wala, walang titigil.
Ang dami kasi natatakot, Sir Ronald, kaya pag tahimik.
Oo.
Diba? Parang kabado ka eh. Parang may mangyayari. <laughs> Eh, pero wala raw Pasko-Pasko. Oo.
Hindi, ako may Pasko ako, wag mo ako idamay.
Ay,
Ah.
Meron akong Pasko.
<laughs>
Oh, sana all. Sana all.
Oy, pwedeng magbakasyon ng ano, halos na 2 months.
2 months.
Ay, hindi, meron, wala pala kaming Pasko kasi hanggang 23 pala kami sa Kongreso.
Eh, pero kayo.
Hindi, tsaka pwede.
Pero sa iba, may Pasko.
Oo nga, kung Kerry, ikaw pwede ka rin eh. Hingi ka lang ng travel authority kay Speaker, 2 buwan, 17 countries.
Pwede ka rin naman magbakasyon eh. Oo.
2 months.
Oo.
Ay, hindi, iba yung topic yun. Huwag natin pag-usapan yun. Tapos na yun nung nakaraang araw.
<laughs>
Oh.
Si Cong Terry, hindi pa ako iniimbita sa kanyang opisina sa Congress eh, no? Parang kon eh. Wala, hindi pa ako nakakatikim, hindi pa namamantikaan yung aking bibig sa kanyang pagkapanalo.
Ang gusto ko lang sabihin, pwede ka umubo doon.
<laughs> Hindi, pero Sir Ronald, balikan lang natin yung sinasabi mo nga na posibleng may ihain na reklamo sa Ombudsman kaugnay nga na maaring maging dahilan din para sa AMLC na silipin yung mga bank accounts ni Vice President Sara Duterte.
Mhm.
Sa tingin niyo po ba ito rin yung pwedeng maging mitsa ng impeachment, na panibagong impeachment laban sa pangalawang Pangulo?
Eto na.
Posible. Although yung impeachment ay hindi ganun kadali ngayon. Dahil dun sa ginawang mga kondisyones ni Marvic Leonen nung nagdesisyon siya tungkol sa impeachment.
Mhm.
At yung 13 na Supreme Court Justices.
Mhm. Mhm.
At dahil wala pa silang sagot doon sa motion for reconsideration, ay hindi pa ganun kalinaw kung ano ba talagang status. Pero for now, dahil wala pang MR, ang magiging status dyan yung decision ng Supreme Court. So hindi ganun kadali ang impeachment ngayon. Pero pwedeng mag-file. Pwedeng mag-file. Ang sinasabi ko lang, Zandro, pwedeng may ibang pamamaraan para buksan yung kanyang bank accounts. Hindi siya matatanggal sa posisyon as Vice President dahil impeachable siya, pero pwedeng makita kung totoo ba itong mga sinasabi ng mga kritiko niya, including Senator Trillanes, ngayon itong latest si Madriaga, na talagang tumatanggap siya ng pera dito sa mga drug lords at saka pogo lords at iba-iba pang lords.
So ibig sabihin, Sir Ronald,
Patay. By the way, mga kababayan, no, para lang sa kaalaman nating lahat. Ang ombudsman po kasi, tulad ng binanggit ko kanina, wala ho talaga siyang kapangyarihan na magtanggal ng isang impeachable officer. So, sino ho ba ang mga impeachable officers? Si President, Vice President, mga pinuno ng Constitutional Commissions, mga justices ng Korte Suprema, at ang ombudsman mismo. So, hindi niya pwedeng ano yan, hindi niya pwedeng pakialaman yan, hindi niya pwedeng bigyan ng penalty yan. Kasi ang penalty para sa mga taong ito ay yung impeachment na nga, pagtanggal sa pwesto. Pero hindi ho pinipigilan ang ombudsman na mag-imbestiga. Kung merong mga complaints ng let's say plunder, may complaints ng kung ano-ano, hindi ho siya pinipigilan mag-imbestiga. Ano ngayon ang mangyayari sa resulta ng investigasyon? Ang mangyayari ho doon sa resulta ay pwede hong gamitin ito na input, pwede ho itong gamitin bilang ebidensya para tanggalin yung impeachable officer. So, ibig sabihin, ibibigay ito sa taong bayan at ang taong bayan na magdidesisyon o magka-file ba ang taong bayan ng impeachment case laban kay Sara Duterte? Kung yun ang pagdidesisyonan, edi magka-file yung mga gustong mag-file. O, ganun lang kasimple yun. Ganun lamang kasimple yun, mga kababayan. Pero at the same time, mga kababayan, kung titignan natin, kapag na-expose ito at napakita na totoo, ito na ho talaga ang katapusan <laughs> ng political career ng mga Duterte sa Pilipinas.
Dahil ito ang magpapatunay na corrupt talaga sila. Ito ang magpapatunay, mga kababayan, na hindi sila nagiging totoo sa kanilang sinasabi sa taong bayan. Na sila ay malinis, sila ay anti-drugs or whatever. Ah, peke. Joke time. Joke time. Hindi, wala na maniniwala sa kanila, mga kababayan. Lalo na na sila yung bida-bida noon na pinagpapatay pa yung mga drug pusher. Oo, tapos ngayon biglang nganga. Ah, palakpakan tayo dyan. O, di ba?
Dahil nga ito rin yung naging laman, ano, kung hindi ako nagkakamali, ito rin yung naging laman ng Korte, yung desisyon ng Korte Suprema dahil daw hindi dumaan sa Ombudsman. So maaaring sa pagkakataong ito ay dadaan na sa Ombudsman at doon magsisimula. Pero sabi niyo nga, pwedeng hindi rin ito mauwi sa impeachment dahil pwedeng buksan na lang muna yung mga bank accounts sa pangalawang pangulo.
Yes, dahil medyo komplikado pa kasi ngayon yung impeachment eh. Pero so far, itong mga lumalabas na initial indicative evidence na sinasabi ni Madriaga, parang hindi naman siya malayo dun sa ginawa ng Kongreso na report dun sa Quadcom. At hindi rin siya malayo dun sa initial testimony ni Senator Trillanes nung iniimbestigahan niya itong mga pumasok na mga drugs nung panahon ni President Duterte. So far ay kailangan pang i-background check talaga ito si Madriaga, pero yung iba niyang sinasabi ay parang nagko-corroborate dun sa ibang lumabas dun sa Quadcom. Wala pa si Cong Terry noon eh, nung nangyari yung Quadcom. No? Pero ayun, alam na naman niya kung ano yung mga resulta nun.
Eh pero Cong Terry, since nandito na rin kayo, eh hindi po ba parang medyo delikado rin kung puro kay Madriaga lang tatakbo kung ano man reklamo ito dahil ang isang witness o isang pwedeng isinasangkot, eh pwedeng bumalik, ano, magpalit ng kanyang nilalaman o kanyang affidavit.
Pero na, so ibig sabihin, everything we have will have to be taken with a grain of salt.
Yun. Risk yan.
No? Anyway, wala pa namang House resolution relating to this. No? So, antayin na lang ho natin kung meron magka-file. Pero lahat yan nasa social media pa rin at this point. No? So, I guess kailangan pa hong antabayanan pa yung pong mga susunod na mga developments.
Yeah. Tulad ng sinabi ko, Sandro, parang indicative pa lang siya eh. Hindi pa talaga siya katibayan.
Yun yung ano, yung sinasabi dun sa tanong kanina na baka magpalit yung ano, magpalit ng posisyon, et cetera, et cetera. It is really a risk. Sugal ho talaga yun, guys. Sugal ho talaga yun. Kasi nangyari yan kay ano, nangyari yan kay sino ba to? Former Senator Leila de Lima. Naalala nyo na nung siya ay kinasuhan ng illegal drug trafficking sa loob mismo ng Bilibid, eh marami hong mga nagtestimonya sa kanya ang nag-retract. Oo, which led actually sa acquittal niya sa mga charges. Oo.
So, it's the same thing. It's the same risk. So, kung ibabase lamang natin yung testimonya ni Madriaga bilang angkla, o iaangkla natin yung kaso sa testimonya lamang ni Madriaga, eh kulang ho yun. Mas maganda ho talaga magkaroon ng investigasyon ng ombudsman at kalkalin niya talaga yung bank account si Sara Duterte. Oo, ganun ho talaga. Mas maganda ho talaga yun, mga ma'am, sir. Tuloy.
Pero so far, parang consistent siya sa mga sinasabi ni Lascañas, consistent siya sa sinasabi ng Quadcom, sinasabi ni Senator Trillanes, etc. Parang ngayon. Pero hindi pa siya ebidensya. Hindi pa
Eh, pero Sir Ronald at Kong Terry at Maan, eh, ito ay kay VP Sara pa lang. Eh parang itong si Congressman Paolo Duterte meron din. Eh, paano yan? Parang are you saying na at meron ding ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte. So parang Are the Dutertes parang being pushed to the wall?
Buong pamilya.
Well, baka matagal na silang nasa wall, no?
Hindi lang nila alam.
Hindi naman bago. Tapos, ikalawa, pag nagsimula yung trial, yung official trial sa ICC, mas marami pang lalabas. I'm sure of that. Marami kasi, siguro 98% ng ebidensya, 99%, laban dito sa mga Duterte sa ICC ay hindi pa lumalabas. Ang lumalabas lang yung mga panimula para sagutin yung request nila for interim release, no? Pero pag nagsimula na yung trial ng mas formal, sigurado ko, no, maraming lalabas na ebidensya.
Mukhang ito yung mga pasabog sa pagpasok ng 2026. Oo, Sir Ronald.
Yes. Maliban pa sa baka may madagdag pa kay Bato na i-issue ng international warrant.
Ito yung mga Ay, isa pa yun.
Baka hindi lang si Bato.
Sino ba yun, Sir Ronald?
Oh, meron pa isa.
Sir Ronald, <laughs>
<laughs> Nagbilang. Bakit nawala yung mic? Nawala yung mic bigla.
Hindi gumaganon siya. So, two words.
Nagbibilang.
Two words.
Charade siya, charade.
Charade.
Charades.
Two syllables.
Sige, kaya yan. Wala na.
Sige nga, ano, sige nga. Tatlo kami dito huhula, Sir Ronald.
Bongo?
Ano pang clue?
Ibubulong na lang sa inyo
Baka Bongo, two syllables daw eh. Pero pwede rin two words yung ano niya, yung pangalan niya, Bongo. Di ba? Pwede rin naman, walang problema. Tuloy natin.
Ni Kong Terry. Alam ni Kong Terry yun eh.
<laughs>
Alam niyo, nasa Christmas party mode na talaga ako ah.
<laughs>
Huwag niyo ako ginugulo-gulo dyan sa mga politika niyo.
Oh.
Oy, Kong Terry, okay sa akin ang cheesecake. Okay na sa akin ang cheesecake.
Uy, cheesecake. Oo.
Regalo.
Yung ba yung burnt basque? Oo.
700 pesos lang yon. 700 pesos.
Ang inaalala ko lang po ngayon kasi matatapos naman yung programa, exchange gift, mga ganun.
Oo.
Oh, Kris Kringle.
Secret Santa.
Butas na ba yung bulsa nyo, Sir Ronald?
Kris Kringle, oo. Hindi nyo na ako kinakailangan bigyan ng UA.
Ah.
Well, speaking of UA, bukas po yung Bicameral Conference Committee.
Oo.
So, ayun, talaga, antabayan kasi mukhang magla-livestream eh.
May listahan na ba, Kong Terry, kung sino yung delegado ng Kamara?
Meron, kompleto na yan, 12 members po yun.
Oo.
So, I think magiging mabigat yung debate on live
So, oo. So tuloy na tuloy ang live stream kasi may agam-agam yung iba na siguro hanggat hindi nangyayari yan, eh baka raw hindi matuloy.
Hindi ko nag-commit naman ho pareho. Nag-commit yung Senado, nag-commit yung House, no, na mag-livestream.
Mm. Mm.
So, yan, tabayanan na ho natin na mag-livestream po talaga.
Mm.
Siguro last words na lang.
Hindi naman, Kong Joey, hindi naman yan katulad ng ICI na puro executive session, no?
<laughs>
Sige, siguro last words na lang mula kay Sir Ronald, tsaka kay <laughs> para kay ayan, Sir Ronald, tsaka kay Kong Terry.
Wag naman. Wag naman ano, last words. <laughs> Oo, sige.
Well, pinakamagandang pamaskong handog ay hindi lamang magsampa ng kaso.
Mm.
Sana meron na makulong sa mga non-bailable offenses.
Ano? Yun na nga.
No? At saka sana magsimula nang ma-recover yung mga ninakaw.
Oo.
Yun ang pinakamagandang Pasko para makita ng mga tao na seryoso yung gobyerno dito sa mahiya naman nila campaign.
Mm. Mm. Mm.
No? Eh, nagpromisa rin naman yung gobyerno na may papakulong. No?
Mhm.
Para bago magpasko. Eto pa rin naman nila. Kung hindi, malungkot yung Pasko namin ni Kong Terry.
Daming sinasabi nito. Pero at least mga kababayan, sa dinami-dami ng sinabi ni Ronald Llamas, eh mukhang meron ng tatama kay Sara Duterte. Oo. Sana matuloy nga yung investigasyon ng Ombudsman, no, mga kababayan. Sana nga magpatuloy na yung investigasyon na yan. Let's really get to the bottom of this intriga, lalo sa mga Duterte na talaga hindi matanggal-tanggal talaga sa kanila yung issue ng corruption, guys. Eh. Kasi andun talaga eh. Parang wala. Para silang pinanganak ng corrupt. Ganun eh. <laughs> Parang hindi talaga matanggal-tanggal sa kanila yung issue, guys. Parang wala eh. Kakambal nila, guys eh. So, well, for one thing, para malaman natin katotohanan. Pangalawa, eh, para kung meron talagang atraso, eh, maparusahan na. Matanggal na kung kailangan tanggalin, hindi ba? Yung kasi mahalaga. Yun ang importante, mga kababayan. Importante yung mahalaga. Huwag natin kakalimutan yan. <laughs> Anyway, maraming maraming pong salamat sa panonood po dito sa ating video. Please don't forget to like, share, subscribe. And I'll see you in our next live stream, guys. Bye, everyone. See you. Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot. Sino ngayon nagsasabi ng totoo?